Ito guys, nakakaranas ka ba ng biglang namatayan ka ng makina sa gitna ng kalsada habang nagbibiyahe ka? Ay ang takbo mo ay 50 to 60. So, delikado. Bigla lang mamatay ang makina. Pero nagtaka ako, bakit hindi naman namamatay itong neutral, yung indicator ng neutral. So, yun ang naisip ko, baka fuel injection ang may problema. Kaya pinaayos ko na talaga dahil delikado sa daan. Ito na yung sinasabing fuel injection. Ayan ay binunot na niya. Tapos, kunting linis. Yun po yung adjustment dun sa minor.
Yan ang fuel injection pala siya.
Yan ang gas.
Ah. Yan ang lilinisin mo, kuya.
Sisiritan lang to, bossing. Hindi naman ito pwedeng ano, sisiritan lang to yung ito.
Ah, sisiritan lang siya. Ng anong sisiritan ng...
Yung panlinis po na yon, bubugahan po yan.
Ah, yun. Ah. Sige. Eh, di ba yun yung pang minor? Yan ba yan?
Kaya hindi siya makapasok ng maayos ng hangin.
Ah, yan.
Ito nag-ano eh. Ito yung nagmi-mix ng hangin at gasolina na tamang susunugin ng makina.
Ah. Oo.
Kasi kung sobra naman ito sa ipit, madami ngayang hangin.
Pit. Hmm.
Pag sobra namang luwag, mas marami ang gas na pumapasok kaysa sa hangin.
Ah, ayun.
Kaya dapat ano lang sila, balance.
Balance lang siya. Ah.
Ayan, ito na yung panlinis ng FI. Kailangan pag ginamit itong FI cleaner na iyan, ay dapat maalis yung lahat ng guma or yung rubber dyan sa makina para hindi matutunaw. Dahil ang tapang pala niyan. Isipin mo, ang kalawang pag inispray yan, talagang tunaw na tunaw.
Pinakanak niya.
Parehas bago yan.
Kasi kuya pala yun, yung nandun yung may ganyan
Tiningnan niya yung ano. Tiningnan niya yung tiningnan. Pagkabukas, sabi niya, ay, hindi ko magagawa ano to.
Yung aning collector na natrabaho nito eh, nagpaano doon. Kala siguro hindi kilala. Nagpunta doon isang araw. Nagpunta, dati ano na rin sa isang motor namin sila rin gumawa eh, doon pa yung dati sa kabila. Lawa.
Wala dito kasi.
Sabi, pinalitan ng gulong, naplatan, luma. Aba, binantayan niya, nakaganyan siya, sabi, walang iya eh.
Wala sa sarado.
Sabi ko na kayo niya pag nagdadrive. Sino naman to? Wala daw gamit, hindi na kay kuya, Sino? Arin?
Oo.
Are?
Sa gulong dito, may tama dito.
Walang pyesa, talaga hindi sila marunong. Ano pa, quality pa yun sa kanila, may
Ganun pala siya.
Anong gamit na ink? Yung sa mga truck na yun, sa amin, original talaga ink namin. Ang ink namin, 265 sa ano.
Pero naandar yan.
Ano, 150 na ako ng ink.
Ito na yung FI cleaner na matindi. Nakatunaw ng rubber.